Ayan, gumagawa ko natik. Maha Blanca. Ayan. Gluto ng simpleng Maha Blanca. Milk. Press milk. Sugar. And dye to the two beginners. pure milk cow head konti lang yung sugar yung lati ko. Lati ko konti <laughs> Isang mama konti Continue na latik. Ayan, luto na guys. Kapat ako. Naisip ko lang. Gumawa ng simple mahablang ka. milk white sugar uh, diet and coconut milk and latik yeah. thank you thank you so much my charity viewers